Tayo! Kain po tayo, guys. Ang ulam ko ay hotdog, dalawang piraso, and pritong isda. May sawsawan akong Mang Tomas. Mang Tomas, baka naman. At may sabaw pa sa tinola kahapon. Hindi pa naman napanis kasi nilagyan ko ng sinigang. So, ayan. Hindi siya napanis. Pag nilagyan ng sinigang, hindi talaga siya mapanis kasi
Mm, mm, mm.
kain po tayo dyan.
Munggas nga, hindi mo naman sinama yung lagay ng pinggan.
Nagmamadali nga ako kasi may mga, ano, mga trabahante maliligo. Huwag mo kong ano nin. Puputulin ko rin yan. Walang gamit yan.
Pero hindi naman to gamit eh.
Hmm, nga, hindi nga gamit. Wala rin namang kwenta.
Hindi maghanap ka ng mic.
Oo. Cheese hotdog to. Saan ka bumili nito? Diyan? Sa may hagdan?
Hmm. Ano yung sa idol mo?
Hotdog po. Mang Tomas na sawsawan. Kain po tayo. Hindi naman cheese hotdog ah.
Kano yan?
Hindi cheese, cheese. Norm, an, ano lang to.
Hmm, ano naman yan cheese kung hindi? Basta hotdog.
Masarap ng cheese. Doon sa harap ng hotel.
Hindi naman ako bumili ah.
Hindi naman cheese.
Hmm? May cheese ka na, mo yung cheese. Oh, cheese hotdog.
Ya, ya, ng bugan mo. Kain po.
Hmm.
Ba't ano nangyari sa kanya dyan?
Ano ko?
Hindi mo alam, manonood ka tapos hindi naman alam.
Kasi chances. Yun, sa mata. Hmm. Sa utak talaga. Hmm. Hmm. Tumor.
Init eh.
Hmm?
Init.
Meron mo electric pan.
Init ng pagkain.
No, kaya nga isa pa akong si electric pan. Ganyan, no? Sabi mo, tinanggalan mo ng laman, no? Ano ito?
Alin?
Kaya magtataka kung bakit mapait yan.
Mm-mm.
O, di ano to? Saan to?
Ano yan? Tinae?
Hmm.
Mm. Kaya ako, ayaw kong bumili ng ganyan na isda. Pag bumili ako, ipiprito lang. Hindi isasabaw. O ano, inihaw.
Ganyan itong isda, ang prito nito. Ang prito. Ang luto nito, prito sa paksiw.
Ganito, masarap. Bulis. Ah, bulis. Bulis ba tawag nito?
Ewan ko nung tawag sa inyo nito. May sa amin galunggong.
Hindi iyan. Yung unang binili ko, yung pinaksiw.
Ayos ah.
Bakit?
Bye! Subscribe, click, share naman kayo sa YouTube channel ko, Broken Vlog and Yuri Vlog. And share, comment naman po. Pa-follow naman sa ang aking F B Reels, Anak Pobre Vlog, and Lorraine Glipa, Small Girl. Bye! Love you all.